Yung mga kapitchay na walang kamatayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa gitna ng mga pichay. Ito ngayon yung paparbis natin, yung magandang klase kasi yung doon parte yun sa taas, medyo pumangit na yung dahon. Kaya sorry yung mga nagkarga kahapon na ano. Kaya yun, gaganti tayo yung magandang klase na. Mura lang naman to eh. Yan guys. And good morning sa inyo ah. I-open order tayo ngayon kasi baka mamaya mag three kilo pa ito. Yung nasa taas guys, medyo pumangit-pangit yung dahon kaya may nakargaan tayo kahapon na medyo may nagreklamo ng pichay natin. Kaya ito yung ganti natin. Yung maganda naman ngayon araw na ito. Magandang klase. Papili natin ng maayos. Ayan. Salamat sa inyo ha. Please order na lang kayo.